Palagi ka na lang pabalik-balik sa ibang bansa para makipagsapalaran para lang sa ibang tao. Tuwing sahod mo, pinapadala mo sa taong di mo naman kilala. Sarili mo, pabayaan mo na. Bakit mo inuuna? Kilala mo lang sa social media. Lahat ng sahod mo, napadala mo sa kanya para lang mapasaya siya. Samantalang ikaw, hindi kumakain at hindi natutulog para magkapera. Pamimigay mo lang sa taong hindi mo naman lubos na kilala. Huwag mong ipamimigay ang ipon mo bago mahuli ang lahat. Alagaan mo ang sahod mo. Mag-ipon ka para sa kinabukasan mo. Bawat sentimo na sahod mo ay palaguin mo. Kung ako sa'yo, mas mabuti pang simulan mo ang negosyo mo. Huwag kang magmaang-maangan. Pag hindi mo binago ang ginagawa mo, iiyak ka na lang dahil wala kang ipon. Hindi ka na bumabata, kundi tumatanda ka. Huwag kang magpabaya. Lagi kang maging wise sa paghawak ng pera mo. Ika wagas kung makapagpadala. Di wala kang tinitira sa sarili mo. Mahalaga ang pagkakaroon ng balanse sa pagtulong sa iba at sa sarili mo. Napakahalaga na magkaroon ka ng responsible financial na aspeto. Mag-ipon ka at mag-invest sa sarili mong kinabukasan. Kung may pagkakataon, mas maganda na magnegosyo ka na lang. Baka magka-financial security ka pa. At maging matalino sa paghawak ng pera mo. Pamamagitan nito, mas maging handa ka sa mga hamon sa hinaharap. Masisiguro mo, inshallah, mas magandang kinabukasan mo.